You.
Ito na, ito na.
Ito na, ito na. Nasa linya na natin si Ginoong Leonardo Montemayor, Chairman, Federation of Free Farmers Cooperative, dating kalihim din po ng Department of Agriculture. Secretary, magandang umaga po, si Joel, si Weng po ito.
Maganda umaga po.
Good morning din po, Joel, Weng, at sa ating mga kwan, yung nakikinig po sa ating program.
Yes, sir.
Meron pong Administrative Order number 20, pinirmahan po ni Executive Secretary Lucas Bersamin, pinauutos po ni Presidente yung Luwagan, pagtatanggal ng mga non-tariff barriers, Weng.
Luwagan. Oo, luwagan ng importasyon, Secretary.
Papaluwagan po importasyon. Meron bang, ano tingin nyo epekto nito sa ating local agricultural industry?
Ang kwan, ang sa nakikita namin, although hindi ko pa kasi nabasa talaga yung ano, yung AO. Pero nabasa ko na po yung news account.
Ito, basahin ko sa inyo, Yung ano, yung just the gist, ano, ah. Yung mga policy measures bukod po sa customs tariff, tatanggalin daw po yung mga non-tariff barriers na yan, nagpapahirap sa kalakalan, kabilang po yung quota, import licensing system, pati yung regulation at red tape.
Oh, wow. Gusto ko yung laban sa red tape.
Opo, ang nakikita ko dyan, ang immediate na, kumbaga, malalagay sa alanganin, dalawa po nating mga kwan, crops o produkto.
Ano po yun?
Isa po ito yung sa asukal. Dalawa yung ating fisheries. Kasi po, sa kaso ng asukal kasi merong masasabi natin de facto na import quota eh. O restriction po sa pag-aangkat. Kasi hindi ka basta-basta pwedeng umangkat ng asukal, dadaan ka sa, kailangan pahintulutan niya ng Sugar Regulatory Administration. Ikalawa, sa kaso naman po ng ano ng mga produktong kwan sa fisheries, eh hindi ka basta-basta pwedeng umangkat. Kailangan magkaroon ka ng certificate of the necessity to import. I think mula po yan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. I think in both cases meron pong kwan eh, batas na sinusunod sila na nagpapataw po ng tinatawag na quantitative restrictions. Fisheries Code, kaso po ng isda, at saka yung batas po tungkol sa SRA na ganun po. So, ang question po rito, pwede bang kwan, through administrative order, eh, paikutan <laughs> o masapawan yung batas? Isa po yon. Pangalawa, ano pong impact nito sa fisheries and sugar? Siyempre, pagka niluwagan mo yan, eh, talagang kwan, magkakaroon po ng posibleng malaking problema in terms of kwan, the impact on the local kwan, sugar at saka kwan po natin, fishery sector.
Hindi po ba parang mababaliwala dito yung tinatawag na minimum access volume? 'Di ba, doon sa ating mga import agreements, import-export agreements at yung mga iba pang mga pinapayagan natin mag-angkat ng produkto?
Posible po well, I think under that AO, i-review yung minimum access volume na yan. Kasi, pero kung sakaling luluwagan yan or tatanggalin yan, kung tatanggalin kasi baka, ewan, kailangan pa pag-aralan natin, baka yan po ilalabag sa isang provision po sa kasundo natin sa World Trade Organization. Dapat meron po yung tinatawag na MAV na yan.
Opo.
So, baka hindi natin basta-basta pwedeng tanggalin yan.
O baka
dahil pwedeng yung mga agreements po natin sa WTO, part of the law po yan dyan eh.
Correct. Pwede po ba yung ano, pinaluwagan ni Presidente ang importation pero we maintain the minimum access volume? Pwede bang mag-work yun hand in hand o parang oxymoronic, parang kinukontra nung isa yung isa?
Yan pa dapat pag-aralan natin, kwan, Weng.
Opo.
As I, di ko pa nabasa yung text ng AO 20. Pero ang pinaka mas critical dito na issue talaga yung kwan eh. Kung matanggal po yung kwan, yung papel ng SRA sa mga angkat ng asukal at matanggal din yung papel ng BFAR na kailangan po pahintulot niya bago makapag-angkat ng isda, hindi kayo malalagay po sa alanganin yung ating fisheries at saka sugar industry.
Isa pa pong concern yung sabi nga namin ni Joel eh, hindi po ba ito magiging parang daan, palusutan ng smuggling lalo?
It's possible kasi magiging mas Gagawing maluwag eh.
Luluwag eh.
Maluwag pati yung mga kwan, yung mga reglamento sa quarantine para siguro maticheck po natin na wala pong pumapasok na sakit dyan na makakahawa maging sa tao o sa kwan, sa pananim, eh baka po kwan po yan, magiging lalong malalagay po sa alanganin ang ating kwan, sitwasyon po sa health ng human health at saka yung pong kwan, kalusugan po ng ating mga kwan, pananim at mga kwan.
Okay.
Safety po ng
Ganito, Chairman, ano, ang maganda naman ng ano, ang hindi, chairman siya ng Federation of Free Farmers.
Yes.
Chairman, opo, Chairman, Secretary, opo. Pero ganito po, kasi ang pakay po ni Presidente, kaya ho niya inatas po ito, eh dahil gusto ho niya maging stable po yung food supply po natin.
Oh, dahil may El Niño nga.
May problema tayo sa El Niño, Weng, eh, no?
Correct.
At the same time, pag pinasok tayo ng mga imported na pagkain, eh, at the end of the day, yung kapakanan ng consumer ang kanyang tinitignan dito.
Magmumura ang produkto.
Magmumura ang produkto. Magmumura nga ba ang produkto, Chairman?
Yun nga, Joel, hindi yan automatic eh.
Ah, ganun?
Nakita na naman natin yung latest na pinalabas na EO, di ba? O extension ng EO na binaba po yung taripa o yung binabayad na buwis ng mga importer po ng bigas mula po sa India, Pakistan. Ganun din po yung inaangkat na karne po ng baboy at saka yung mais. Hindi naman, lalo na sa baboy, hindi naman bumaba ang presyo ng baboy, lalo tumaas pa nga eh.
Yes. Mm.
Ayun.
So, hindi automatic yung porke tinanggalan mo ng, binawasan mo ng taripa o tinanggal mo yung mga non-tariff barriers na yan, automatic na makikinabang ng husto yung kwan natin, consumer.
Anong dapat gawin, Secretary, pagka ganyan?
Opo.
Eh kasi kaya nga natin pinapapasok ang mga imported na pagkain dito eh, para mapamura natin. Tapos hindi pala mapapamura ka, Weng, sa sobrang mahal.
Oo.
Ang masisiguro natin na Joel, Weng, makikinabang dito ng malaking importer.
Di ba?
Yun
Kasi
Ayun ang anak ng kamoteng buhay
lang.
liliit yung buwis na babayaran nila eh.
ito.
Or napakadali na ngayon umangkat.
Oo. At
So ang
Abay, dapat...
saka
question din dito, nakikinabang ba tayo bilang pangkaraniwang consumer at hindi kaya ito ay lalong ma-discourage ang ating local producers na magpalaki ng kanilang pagkain, produkto?
mm. Hindi po ba nito pahihinain o papatayin ang ilang subsector natin ng agriculture?
Palagay ko, baka mapapahina nito.
Nako.
Especially fisheries and sugar.
Mhm.
Ang mabigat pa rito, Joel Weng, wala namang konsultasyon ginanap eh sa sektor
Ah.
Basta lang inutos na lang.
ng agriculture.
Yung mga stakeholder di natanong.
Wala, wala. At saka, oh, opo, at saka pagkaalam ko, mismo Department of Agriculture, mukhang iba yung posisyon nila eh, dito sa nangyari.
Mhm.
Ang nagtulak nito, mga economic po natin, managers, mga NEDA dyan.
Eh, siguro baka dapat mapag-usapan ng mas malawik, ano?
Ang tawag nga ng iba, yung NEDA, hindi na National Economic and Development Authority, kundi National Importation and Development
Ano na?
NIDA
Authority.
NIDA na siya,
NEDA na, NEDA.
na po, hindi na po NEDA.
Hindi na NEDA, NEDA.
<laughs>
Sila, malamang sila yung nagtutulak niyan.
NIDA.
Kaya talaga papatawa kayo, Sekretary.
Oo. Ano siya eh, parang ano, yung parang naging default na, Secretary, no?
Yun ang ano, yun ang wala tayo sa pag-import.
Oo. Import. Oh, pero sa kabilang banda, nagsasabi sila mga press release nila, statements nila sa publiko na palalakasin natin ang local production.
Import tayo.
O baka naman, ang iniisip ko naman, Secretary and Joel, habang pinalalakas mo, kasi mahabang panahon yon eh.
Ay, nako.
Marami kang aayusin. So, import tayo ng import.
Pero dapat makinabang tayo, Weng. Consumer, di ba?
Yes, dapat.
O dapat
Pero hindi eh.
Ah,
hindi tayo nakikinabang eh.
Mm.
Anyway, opo.
at saka, Weng, Joel, pag sinasabing pinalalakas ang produksyon, nasaan yung pruweba?
Opo.
Mm.
Pinalaki din ng todo yung budget, halimbawa ng DA, saka ng BFAR.
Oh.
Mm.
Eh, yun yung isang kwan po yun, konkretong pruweba na pinalalakas ang kwan, ang produksyon.
Okay.
Pag pinalaki mo rin ang budget ng DA. So, binabantay namin yung budget ng DA for 2025 eh.
Mhm.
Kasi kung ganun din kalaki, mali, o mali, liit, o
Sige.
Wala yon.
kukunti lang, eh hindi sila seryoso sa sinasabing palakasin produksyon.
Mm.
Mas gusto nila palakasin importasyon.
Yes.
Sige, abangan natin yung mga development. In the meantime, Chairman, salamat sa oras mo.
Nako.
Mag-ingat ka.
Sir, thank you.
Thank you.
Thank you po.
Apo, salamat din po.
Good morning.
Ingat, ingat. Leonardo Montemayor, dating kalihim, ngayon chairman po ng Federation of Free Farmers Cooperative Incorporated. Oras mga kapuso.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.